Marami na pong nagamit na ko ng mga produkto. Yan, nakabili ko ng Inner Zinc capsule.
Okay. Okay.
Nakabili na ko ng Megamix Herbamix capsule.
Herba Mix.
Nakabili na kong General. Nakabili na kong collagen and glutathione.
Okay.
Nakabili na kong corn and rice coffee at soya milk.
Okay. Okay.
At nakabili na kong Digetox, ang produkto ni Edel Roderos.
Okay. Okay. Sir, sa pagsunod po ninyo at paggamit po ninyo sa produkto ni Chief Edel po at sa kanyang mga itinuturo dito sa AHLIVE Center, nakatulong po ba ito sa inyong katawan?
Malaki ang kinatulong ko. Kay mayroong ibigay na ko si Doc Lona Serna na nutritional guide.
Okay. So, ano po ang iniinda po ninyong mga sakit dati sa hindi pa kayo nakapunta dito sa AHLIVE Center ni Chief Edel?
Ay, marami akong sakit pero dito naayos na lang hanggang ngayon na nakabili na akong mga produkto sa alternative ni Chief Edel Roderos.
Okay. So, ano po ang magiging mensahe po ninyo para sa hindi pa nakarating na ng mga member ng mga One ASAP? Hindi pa nakapunta dito.
Ang mensahe ko po ay kung mayroon mong sakit sa iyong katawan, pupunta ka mo sa Sanciangko Street at bumili na kamo ng mga produkto ni Edel Roderos para maayos ang iyong katawan.
Okay. Maraming salamat po. Pakilala po muna tayo, sir. Ano po ang pangalan ninyo, edad at taga saan?
Ako po ay si Ereberto Abucay, nakatira sa Jugan, Consolacion, at ang edad ko ay 86 at usa ko ka former barangay captain sa Barangay Jugan since 1994 hanggang sa 2007.